Hello guys, ako si Jessie at ito ang Man at Work three one eight nine. Kung gusto niyo po ng mga legit product na binablog ko, punta lang po kayo sa aking TikTok account na Man at Work three one eight nine. Parehas po ng logo at pangalan ng YouTube ko at TikTok account ko. Ayun. So yun nga, eh, syempre, nagpapalit tayo ng mga gamit kasi nga tumataas talaga ang kuryente at pataas ng pataas pa, di ba? Ang lala nila ngayon. So dahil diyan ay bumili tayo ng ating kauna-unahang solar electric fan na eighteen inches. Oo, tama kayo nang narinig. eighteen inches po siya na napakalakas na may five blade at hindi po siya maingay. May taas ito ng eighteen inches at may lakas ito na one, two at three. So mas maganda po ito at hindi po maingay. Kasama po nito eh may ilaw pa. Ayan. Panoorin natin yung video. At tip guys, eto ha, pag bibili po kayo ng mga solar or di solar na gamit, ayan, tip, yung pinaka malaki at pinaka, um, ah, hindi naman mahal, yung pinaka, ano nila, pinaka high-end na product yung kunin nyo. Kasi guys, ganito siya. Kapag ka kasi maliliit lang yung kinuha nyo, eh, hindi po siya ganun kalakas, at the same time, mahina po yung battery niya. So, hindi nyo ma-maximize yung paggamit. Hindi katulad ng pinaka high-end nila sa isang product, yun yung pinaka, pinakamataas na, na product nila, yun yung kunin nyo kasi, ah, sobrang napakaganda at saka sobrang napaka-quality and quantity ng product. Katulad niyang electric fan. So, yan po ay sabay-sabay kong ginagamit yung charger niya, yung pwede kasi mag-charge dyan sa ilalim niyan. At the same time, may ilaw at saka yung lakas nung, nung fan. So, yun pa lang, eh, panalong-panalo na ako na nagagamit ko siya for almost a pag sabay-sabay is four. Pero pag hindi mo siya gina-, ginamit and fan lang, is tumatagal siya ng eight hours, guys. eight hours, imaginein mo. Kaya ayun, huwag masyadong magpani-paniwala dun sa mga binibenta nila. Guys, ang hirap maniwala sa mga electric fan or solar electric fan na maliliit kasi magsisisi kayo dahil two or four hours lang nagagamit. Diba? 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 Partida hindi pa pwede mag-charge dun. So dun kayo sa mas malaki. Yun, yun ang kunin nyo. At saka yung battery capacity nun, baka mamaya palit kayo ng palit. So yun. Bago po kayo bumili ng solar, siguraduhin nyo po na legit una yung store at legit yung product na binibenta at maraming reviews. So dito dyan sa yellow, sa yellow basket ko sa TikTok, legit po, sinuri ko ng mabuti. Ayoko rin namang mapahiya kasi binablog ko nga, di ba?
So, etong electric fan ay ginamit ko na for almost one month. Ayan. One month ko muna siyang ginamit. Kaya medyo makikita nyo luma-luma na siya. Pero matibay. Hindi pa nga nalilinis. Ayan. So, sobrang ganda. So, yun lang. At panoorin po natin yung video. Hello guys. Ito yung nabili natin na ano, solar electric fan. Ayan. So, di solar po siya. So, meron tayo ditong eighteen inches na electric fan or stand fan na solar. So, complete po siya kung makikita nyo at maganda po. Ang kainaman po dito guys is malakas po ito. Meron po itong one, two, three na lakas po. Tapos, hindi po ito maingay kapag pinaandar with my pusa. Ayan. May ilaw na din po itong indicator na kasama. At saka ito po yung ating mga buttons niya. Ito po yung on. Yan, papahay na lang natin. Ito po yung on. Yan. So kapag on, makikita nyo may ilaw. So meron din ditong pwede kayo mag-charge habang ito po ay gumagana sa solar. So ito po yung uh, pwede kayong mag-charge. Yan po, yung port na yan. So bubuksan po natin. At ito po yung number one. Sobrang lakas po niyan. Pwede nyo po yung pagalawin yung head po niya. Ayan, gumagalaw po yan. Number one po yan pero malakas po yan. No? Sobrang lakas. Ito yung number two. Ayan. So, maganda yan. Sobrang lakas. Minsan nga, mas malakas pa po siya sa electric fan nating nasa bahay. Ayan po. So, makakatipid po talaga kayo pagdating sa kuryente. At tumatagal po ito ng eight hours. Sobrang lakas po niyan. So, ayan po. Ito po yung pindutan para sa L E D light niya. Pwede nyo po siyang palakasan pa. Ayan. Pwede magsabay-sabay yan. Naka-charge kayo, nakailaw kayo, at naka-electric fan po kayo. So, gagana naman po yan ng four to six hours po na naka, gumagana po yan lahat. So, wala kayong magiging problema. So, kung ako sa inyo, uh, bumili na din po kayo dyan po sa aking basket. Ayan. <laughs> Muntik na siya. <laughs> Muntik na siyang mabagsak. <laughs> Nakapatong kasi siya sa phone. Ayan. So, yun lang guys. At, ayun, ang cute ng pusa ko. So, napakaganda po niya. At madali po siyang i-assembles, no? Pag chinarge nyo naman po siya sa solar, ito po yung saksakan. Ay, nasa likod po yung saksakan niya ng solar. So, ayun po. At napaka, ano po niyan, mura lang. So, i-consume nyo po sa kanya araw-araw, tapos magagamit nyo pa araw-araw, makakales po talaga kayo ng kuryente. At kung ako sa inyo, mag-solar electric fan na din po kayo para mas lalong makatipid. Muli, ako si Jessie at ito ang Man at Work.